Ito na guys, yung pangalawa naming dive. At may napansin akong isda sa malaking batong ito. At inikutan ko dito sa parteng kabila. At ito ang nakita ko, labahita. At sa pinakailalim, meron palang surahan. Ayun, sapol. Nakadikit. Nakatanggal pa. Ayan, sapol uli. Nakuha rin. Unang pana, ihawin agad. At binalikan ko itong labahita. Kasa muna. Paalis na. Ayun, sapol. Labahita bad kung tawagin dito. Murang isda lang ito. At ito ang sunod kong nakita. Tapasan, bali dalawa. Ito muna. Ayun, gitik. Kasa uli. Ayun, gitik rin. Ganda ng tama, pareho gitik. Parang maisda ang spot na ito. Sana nga. At ito may kanuping. Ayun, sapol. At ito may danggit pa. Maamo. Ayun, sapol. Danggit uli. Ayan, sapol rin. May isa pa. Ayan, bali dalawa. Oy, labahita god. Ayun, gitik. Tingnan ninyo guys, magkaiba ang labahita god at labahita bad. Oy, lapu-lapo. Sibungin or suno. Ayun, gitik. Masarap ditong luto, sweet and sour.
Oy, balatan! Ito, sigurado ng big ito. Thank you Lord at nakachamba. At ito may kanuping. Ayon, sapul. Ops, balatan uli. Wow, malaki rin. Kwartang linaw na ito. Thank you ulit Lord at nadagdagan pa. Danggit. Ayan, gitik. May danggit pa. Ayan, sapol. Yung isang klase ito ng danggit. Danggit bahura kung tawagin dito. Oy, may balatan uli. Ano kaya kung big na? Estimate natin. Papasok na ito sa big. Thank you ulit Lord at nadagdagan na naman. Oy, balatan uli. Aba, sunod-sunod na. Magandang pangitain ito. Alanganin ito sa big. Pwede na ito. Bayaran baga ng buyer namin ng 150. Kwartang linaw na rin. Shout out nga pala sa buyer namin kay Arturo Asunto. At ito, balatan pa. Wow, ito ang malaki. O ito boss, 350 ito. Pero kung gusto mo tumawad, pwede na ang 400. Sana maraming kasama ang mga balatan na ito. Para marami kaming pandurudugtong. Oy, balatan uli. Ah, ito. Kahit hindi na ito estimatein, sigurado na nito ang 350. Tingnan mo boss, oh, malaki at makapal ang laman. Oy, may balatan pa. Sunod-sunod na ang balatan dito. Hindi pa ito big. Estimate ko mga 150 ito.
Oops, balatan na naman. Magkasinlaki lang. 150. Malaking kadagdagan na ito sa pandurdugtong. At ito, lapu-lapo. Ayun, gitik. Sibungin or sono, kung tawagin dito. Dumalang ang isda dito. Pero sa balatan naman, sunod-sunod. Oops, balatan uli. Ito ang bigna. O, tingnan mo boss, oh. Malaki, makapal ang laman. 350 again. Thank you ulit, Lord, at patuloy pa nadadagdagan. Oy, balatan uli. Wow, jackpot tayo nito. Maganda itong pangalawang dive. Bumuhos ang biyaya. Thank you ulit, Lord. Sana madagdagan pa ng madagdagan. At ito, danggit bahura. Ayon, sapol. Ang isdang sobrang sakit makatinik. At ito may manitis. Kasamuna. Ayun, gitik. Oy, balatan uli. Estimatein ko kung big na. Pwede, big na ito. Malaki at makapal ang laman. Again, 350. Oops, may balatan na naman. Ay, ito parang alanganin. Hindi pa ito mabig. Bahala ka na, boss. Kung gagawin mong 350, pwede na rin. At ito, may lapu-lapo. Ayun, gitik. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayun, sapol. Nadala rin sa labas. Oy, may balatan na naman. Thank you ulit, Lord, at patuloy pang nadagdagan. Yan guys, at maahon na ako sa bangka. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Oh, ito lang guys, ang huli ko. Parang kamute. <laughs> Sunod-sunod ng dampot.
At nagdadandahan na rin kami papunta sa tapat ng baryo. Ayos pala ang kamote dito sa pangalawang spot. Manman.
Lipat mo na sa kabilang ano. Kabilang ano.
Oh, puno!
May laman pa ba? Yung isang tiba dyan.
Bumawi sa pangalawang dive. Nakachirchimpo man ang balatan. <laughs> Nasa parteng huli na natagpuan yung mga balatan. Madive pa kami isang dive. Baka lamang madagdagan pa ang balatan kahit isang piraso. Makabila lang kami ng pangantuhan. Mga panabihan man lang sinisisid namin dito. Sana nga madagdagan pa. Oras, ala 1:17. Hanggang dito na lang muna, pangalawa nating dive.